Friends, mao din ni status sa ang room karon for the incoming school year twenty twenty-three twenty twenty-four. Ya ano ay bisalig kay lamit kay room. Uh, this is my room. Ge. Tanawa sa lang ni siya ha. Feel me as I tour you around on my classroom. Oh, let me Sa amin ni siya, sa amin. It's worth eight thousand. Pero bantayi ang palibot. Oh, lami kay oh. Lami kayo oh. Oh, siya na ang palibot sa oh. Mm. Kana. Sky's the limit. Sky's the limit ang room ni Mario Ubas. Mm. Okay raman sad mag maglukdo mi og adlaw sa tibuok buntag, tibuok adlaw. I'm praying nga madali na ito ni siya ayo kay so far ang among taga L G U are doing their best para mahuman na ni siya. But I doubt og makuha ni siya makaabot sa beginning sa school year kay one week more to go. Klase na. So Ubas, agwanta-agwanta sa ha. Bye.